Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw mga minamahal kong mga kababayan. Pasensya na ho kayo kung ako po ay hindi po nakapag-vlog kaninang tanghali sapagkat meron po kasing hindi inaasahan. Tayo po kasi ay kailangan na maglipat at gumawa ng barong-barong dahil po sa totoo lang po, nung nakaraang araw pa, dumating na ho kasi yung asawa ho ng aking pinsan. Kung maalala ho ninyo, yung ating pong ginagamit na area, eh yun po ay hindi po sa atin. Yun po ang nagmamayari po ng aking pinsan na mabuting loob po, ha, para po magamit po yung kanyang kwarto o kwarto nilang mag-asawa. Eh dumating na po yung kanyang asawa, eh mahirap naman ho kung ako ang nandoon, kami ng anak ko, ay samantalang yung asawa niya, babae, anak na babae din, eh nasa labas ng sala. Kaya mas minabuti na ho namin na gumawa ho ngayong araw ng kahit barong-barong lang ho, at least ho eh kumbaga komportable tayo. Kaya hindi po tayo nakapag-vlog, mga minamahal kong mga kababayan. Ito po yung aking anak. Kami po ay gumagawa ngayon ng barong-barong. Ito po yung ating ginawa ngayon. Yan o. <clears throat> Kasi kailangan na ho talagang gumawa ng barong-barong. Yan. Kaya gumawa muna ho kami. Ito po. So, ito nga mga pako, inano lang namin. Kumbaga, tinipid. <laughs> Yung iba eh, kita ninyo, wala pa masyadong pako. Yan. Kaya, ayan no. Yan po yung ating munting tahanan na kung saan pansamantala ho nating titirhan. Hindi pa po namin nagawan ng ano dito dahil medyo kapos, dahil inuna muna po namin maglinis. Yan po ang sitwasyon ng iyong lingkod. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat pa rin sapagkat nandyan ang Diyos para magbigay sa amin ng lakas para kami ay makapagpatuloy sa aming pang-araw-araw na gawain. Kaya ito nga, ito yung yan, yung mga tagpi-tagpi lang na mga 2x2, yung mga pinaggamitan na, yan po yung aming ginamit para kahit papaano ho. Yan, kung makikita nyo po, mga gamit na ho yan, yung mga ginamit namin. <clears throat> Baka dito na ho tayo, kaya pagpasyensya na po kayo kung hindi po magandang magiging view natin, dahil nandito na po ang inyong lingkod sa kubo-kubo natin. Ngayon mga minamahal kong mga kababayan, patuloy ho tayo, no? Bagamat ganito ho yung ating sitwasyon, gusto ko pong pag-usapan natin sa araw pong ito, no, na kung saan ho ay mas lalo hong tumindi yung galit ho ng mga Duterte sa ating Pangulo, ha? Dahil pinakita ho ng ating Pangulo sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa Davao City, yung mga kasinungalingan ho ni Rodrigo Roa Duterte, na kung saan ho gusto hong palitawin kasi ng mga Duterte na ang ating Pangulo ay walang nagagawa, inutil kumbaga, katulad niya. Ha? Oh. Kumbaga, halos ho lahat ng paninira sinabi niya ho niya sa mga tao, sa ating Pangulo. Alam niyo ho, si Duterte po yung taong walang paninindigan eh. Kasi kung i-review niyo po yung lahat ng sinabi niya nung panahon ho na hindi pa nangyayari na tinanggal kay Sara Duterte yung confidential fund at saka intelligent fund, eh ano hong sabi niya, kung maalala niyo, napakabuti ho, hindi makabasag pinggan ng ugali ho ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ha? So ibig sabihin ho, eh dahil ho sa ang ating Pangulo ay hindi kumukonsinti sa mga katiwalian, kamalian, eh doon ho nagsimula ang lahat na nagkaroon ho sila ng galit sa ating Pangulo. Kaya alam nyo, sa tingin ko lang ho, ano, sa nangyayari hong ito, parang sa mga ginawa ho ng mga Duterte, parang yung pinakaganti ho ng ating Pangulo ay hindi po sa kung ano yung ginawa ng mga Duterte sa kanya. Dinadaan ho ng ating Pangulo sa Kumbaga, dinadaan niya sa pruweba. Ibig sabihin ng pruweba, yung kumbaga, yung sinasabi ng mga Duterte, halimbawa, sinasabi niya ang Pangulo ay hindi tumutulong. O ayan, nagbigay na ho ng tulong ang ating Pangulo sa Davao City na kung saan ho, hiyang-hiya po itong mag-aama. Ha? Talagang hiyang-hiya ho dahil ho sa nalaman nila na ang laki po pala ng naibigay ng ating Pangulong Bongbong Marcos na tulong para sa Davao City na kung saan eh marami po dyan ang nakiisa kay Duterte. Ha? Na kung saan nadala ni Duterte sa kanyang mga kasinungalingan. Hindi lamang po pala sila Duterte ang napahiya. Lahat ng mga naging kasama nila, lahat ng mga sumama para sirain ho ang ating Pangulo. Oh? Kaya sabi ko nga sa inyo mga kababayan, kapag sumama po kayo sa mga Duterte, isasama ho kayo niyan sa kapahamakan. Hindi lang sa kapahamakan, pati sa kahihiyan. Hindi lang ho sa kahihiyan. Darating ho sa punto na baka pati sa impyerno ay madala ho kayong lahat. Sapagkat tulad nga ho ng sinabi ko, kapag ang sinamahan mo ay bulag, eh pag ang umaakay ay bulag, ang sumusunod ay bulag, pareho po kayo mahuhulog sa bangin. Kaya mga minamahal ko mga kababayan, mag-isip po kayong mabuti. Pag-isipan nyo pong mabuti kung dapat ba kayong makiisa sa mga ginagawa ho ng mga Duterte. Kaya tulad doon ng sinasabi ko, eh dapat ho alamin nyo pong mabuti. Alamin nyo po. Alamin nyo po kung nararapat ba na suportahan ng mga Duterte. Lalong-lalo na, kitang-kita naman po yung kanilang mga kasinungalingan, yung kanilang mga gawa-gawang mga istorya na kung saan nagagawa nila yung para lamang ho protektahan yung kanilang mga sarili, para lamang ho sila ay makaiwas sa mga o sa kaparusahan na sasapitin nila dahil nga sa kanilang pang-aabuso, hindi lamang sa kapangyarihan, pati ho sa iba pa na kung saan eh ginamitan nila ng pang-aabuso. Ha? Kaya mga minamahal ko mga kababayan, eh talagang ganun ho. Talagang ganun. Pero salamat, tulad doon ng lagi ko sinasabi, salamat kasi sa likod ho ng, sa kabila ho ng lahat ng paninira ng mga kalaban, eh ayun ho, nakikita ho natin yung ebidensya na ibang-iba po yung sinasabi ni Duterte, pinapakalat ni Duterte sa ginagawa ho ng ating Pangulo. Wala ho yung pinagkaiba sa sinasabing ang pangit ng ugali nun. Pero nung nakasama mo na, doon mo na natuklasan, napakaganda pala ng ugali. So, alam nyo, Salamat po sa ating Pangulo. At sa kanya hong ginagawa ngayon, alam niyo ho, sinasadya po ng Pangulo na mag-ikot na mag-ikot ngayon, hindi lamang po doon sa mga nasalanta ng bagyo o ng mga o nadaanan ng mga trahedya. Sinasadya po ng ating Pangulo na lumibot po sa buong bansa para ho matulungan yung mga maralitang katulad natin. Ha? Yung mga maralitang katulad natin. Kaya mga minamahal ko mga kababayan, huwag po kayo mawalan ng pag-asa. Huwag po kayo mawalan ng pag-asa sapagkat ang ating Pangulo ho ay tunay na makabansa at mapagmahal sa ating inang bayan. Hindi po tayo iiwan ng ating Pangulo. Hindi po tayo pababayaan ng ating Pangulo. Kaya siyempre, doon po sa mga kababayan natin na kapwa natin sa kapwa nakikiisa ho sa ating Pangulo, eh sana ho'y magkaisa tayo na maipalagana po ang mga bagay-bagay na dapat malaman ho ng ating mga kababayan. Kaya nga ho, pasensya na ho kayo kasi ito ho ay kaya po ako nag-vlog para ho hindi magtaka yung ating mga kababayan bakit hindi ako nakapag-vlog kaninang tanghali. Ito po yung sitwasyon ng inyong lingkod, Epifaniolabrador, no? So pasensya na ho kayo dahil talagang mamayang gabi ho, dito muna ho kami matutulog. Oh, yan. So talagang wala eh. Mahirap tayo kaya, pero ganoon pa man, alam ko na mayroong mga kababayan natin na mayroong mabuting kalooban na makakatulong sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Yan, malawak-lawak pa po yung lilinisan natin. Medyo ano ho kasi, masukal ho itong ating area. Kaya bukas ho, sana makakita ng pambili ng pako, pambili man lang na maayos-ayos na dingding. Sana mayroong mabuting kapatid natin na makatulong. Ito nga hong ano natin, ayan, yung ano na yan, hindi ho natapos dahil kaya sako na lang ho yung nilagay namin dahil wala na talagang, kumbaga sa ano, lalagyan, simot na simot na ho. Yan po ang kalagayan ng inyong lingkod, Epifaniolabrador. Kaya tagpi-tagpi na lamang ho ang aming ginagamit na pwede pang magamit. Kaysa naman na alam niyo naman dito paggabi, dahil ho kagubatan, maano po yung ano, lamig, talagang grabe. Kaya doon po sa mga kaisa natin, ano, lalong-lalo na sa Team Tugon, Ma'am Sen, Speaker Romualdez, at syempre sa ating Pangulo, sana eh kahit papaano eh mapansin niyo ho ang iyong lingkod, Epifaniolabrador, sa kalagayan natin. Kaya Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Medyo hindi po ko wala sa ayos yung medyo yung topic natin dahil nga sa gusto ko lamang hong malaman ninyo yung sitwasyon po ng inyong lingkod sa araw pong ito. Kaya pasensya na po at bukas ho siguro o kaya mamayang gabi kung kaya naman ho, eh tayo po'y magsisikap na makapag-vlog. Muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.